Hello, Collective. In this reading, alamin natin, ano ba talaga ang true feelings nitong person na ito para sa'yo. So, sino man tong person na kakonect mo, this person on your mind, anong true feelings niya para sa'yo? Okay. I think itong person na to respects you, values you, no? Willing siyang mag-give, give and take dito sa connection ninyo. Although, minsan, may mga times na, alam mo yon, hindi naman perfect. May mga times na nagdi-disagree kayo. Okay, may mga times na, alam mo yon, nagka-clash din kayo. But no relationship is perfect. Okay, this person wants to continue this relationship. Um, anong tawag dito? Determined siya eh, na mag-commit. No? So, this is forward movement. So, this is an indication na seryoso siya sa'yo and love ka niya. Kasi willing siyang mag- mag-push forward eh, ano man ang mangyari. Okay? Or maybe this person, pinipili ka niya talaga. So, kung may mga signs man dito, pwedeng may Sun, Moon, Rising, Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, or Cancer.